Misis ko ay bu. Misis ko ay bu. Misis ko ay bungangerang asawa. At siya ay mala. At siya ay mala. At siya ay mala dragon ang katawan. Minsan siya'y demon. Minsan siya'y demon. Minsan siya'y demon na lang papatulan. Dahil ang lahi, dahil ang lahi niya'y matatapang. Misis ko ay bungangera. Ay ko, ba't pa ba to?
Kauuwi mo lang kung ano-ano.
Oh, eh, masakit, masakit. Ay ko, putang ina mo, ah. Gago. <laughs>